Ito yung ginagawa namin ngayon sa ano, Gym Republic Tarlac City. May ka-tie up kami na isang gasoline station. Parang very very unique yung promo na yun nung, nung Micropetrol kasi nung pinost yung, yung Gym Republic sa page na yun, ang dami talagang mga views at saka mga inquiries. Napakalaki mileage para sa amin yon. Kahit pa maglibre ako ng isang tao, dalawang tao, tatlong tao ng gym session, hindi ako nalulugi eh. Ito yung mga kakaibang advantage ng gym business na wala sa iba. Kahit anong ganda ng business mo, kung hindi alam ng mga tao na naandyan ka, wala ring silbi. Magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So, meron po tayo mga bagong dating ng mga gym equipment na i-deliver natin. So, mga bukas makalawa, ipo-proof of completion na natin to. So, ito yung para kay Sir Jomari, kay Sir Rafael, at saka kay Sir Kyle. So, saka na natin sila ipo-proof of completion. Ngayon, uh, may video tayo about sa mga promos kasi maraming nanood at naka-appreciate nung video natin about sa mga promo. So, parang nabitin sila. So, nagtatanong pa sila sa akin kung ano pa yung mga pwedeng i-promo para uh, it's either magbubukas ka ng bagong gym or dati na yung gym mo tapos gusto mong dumami pa rin yung tao. Uh, so, kaya ka magpo-promo. So, ito yung isi-share ko sa inyo, which is ito yung ginagawa namin ngayon sa ano, Gym Republic Tarlac City. May ka-tie up kami na isang gasoline station sa Tarlac City. So, yun yung Micropetrol. Kung malapit kayo doon sa area na yun, mapadaan kayo sa Matatalaib, or kung from Tarlac City kayo, try nyo magpagasolina sa Micropetrol. Nag, uh, ex-deal kami nung may-ari nung Micropetrol. Si Micropetrol is magbibigay ng discount doon sa mga kliyente ng Gym Republic. Kami naman ay magbibigay naman ng free one-day session para sa mga kliyente ng Micropetrol. Ang rules doon sa ano naman namin ng free is free ka ng gym session isang, isang beses, pero pwede mo lang gamitin to once para sa isang tao. So kunyari si Juan de la Cruz, uh, valid lang sa kanya ng isang session yung, yung, yung voucher na yon. Tapos kung magpapagasolina pa siya uli, hindi niya na magagamit yon. Pero pwede niya magamit, pwede niya ipagamit yon sa ibang kakilala niya or kamag-anak niya. So as long as iba-ibang tao yung gagamit ng voucher na yon, walang problema. Tapos nagkaroon din ng discount sa amin yung mga clients ng Gym Republic na magpapagas ngayon sa Micropetrol. Tapos isa pa uli, sa Tarlac City is may mga sikat na ano doon, may mga sikat na mga pages. So ito mga private na individuals to or groups na nagpo-post or nagre-recommend ng mga businesses. So ito mga pages na to, it's either they accept donation or payment in return, ipopost nila yung ano, business nyo doon sa page nila. So far, nung pinost yung, yung Gym Republic sa page na yun, ang dami talagang mga views at saka mga inquiries. So ngayon, ang naging usapan naman namin doon, doon sa may-ari nung page na yon is X-Deal. Binigyan namin sila ng ilang months ng free gym session sa Gym Republic. May isa pa kaming uh, win-workout na X-Deal uli is isang radio station sa Tarlac City. So usually sa mga probinsya kasi na hindi na nararating ng Metro Manila na radio station, may mga sariling radio stations sa mga probinsya. Kagaya sa Tarlac, may mga radio stations yan. So ganun uli. Nagawa kami uli ng X-Deal doon sa may-ari ng radio station na if ipopromote kami, then makaka-avail sila nung ilang months ng free gym session. Napakalaking mileage yun. Napakalaking mileage para sa amin yun. Una, yung sa gasoline station. Ilan yung nagpapagas na mga kliyente nila doon na bibigyan namin ng, ng free session. Siyempre, saan ka, di ba? Parang very, very unique yung promo na yun ng, ng Micropetrol kasi biro mo magpapagas lang ako sa'yo, may libre free gym session pa ako makukuha. So yung mga Filipino kasi, syempre pag as long as free, mabenta sa atin yan eh. Ang bilis makakuha ng attention natin yon. So in-expect namin marami ang mag-avail ng free session na yon. Pero ang tanong doon, nalugi ba kami? Hindi. Kasi bakit? Kasi isang tao lang kada isang ano ang makaka-avail noon. So, kahit pa maglibre ako ng isang tao, dalawang tao, tatlong tao ng gym session, hindi ako nalulugi eh. Bakit? Kasi kagaya ng paulit-ulit na sinasabi namin at kinukwento natin na ang gym business kasi non-consumable. Hindi siya kagaya ng parang restaurant, hindi naman ako pwede manlibre sa'yo pag sa restaurant. Or yung milk tea shop, hindi naman ako pwede manlibre sa'yo ng milk tea nang hindi ako malulugi. So unlike dito sa gym business, hindi ako malulugi. Tapos, okay, granting, kunyari lang, sa isang daan na katao na binigyan natin ng voucher na yon, kalahati man lang nun, bumalik. Kasi, ano eh, malakas na tayo sa Tarlac City. Marami nang nakakaalam. Pero, kagaya ng binigay kong computation sa iyo, sa inyo, five percent ng population nung area na yon is yung target market mo. So, pakiramdam namin, hindi pa namin nare-reach yung buong Tarlac City. Kaya pa namin uh, dagdagan yung sales sa Gym Republic Tarlac City. Kumbaga, kulang pa. So, para ma-disseminate yung information na naandun kami, mas mabilis yung dissemination ng information na yun kung may libre.
Diba? So, kagaya na sabi ko, sa isang daan binigyan ng gym session na yon, singkwenta bumalik. Ang dami nun. Dito ngayon, papasok yung kita mo. Diba? So, okay naman libre ka. Isang beses lang naman yun eh. So, ganoon din yung ano, yung doon sa group page at saka sa radio station. Kumbaga, basically, para sa akin, libreng media mileage yun. Bakit libre? Eh, nagbigay naman ako ng free session. Libre kasi hindi naman talaga ako nagastusan. Kumbaga, walang nawala sa akin kung magbigay ako ng free gym session doon sa may-ari nung group, nung page na yon at nung radio station na yon. Ito yung mga kakaibang advantage ng gym business na wala sa iba. It's up to your imagination kung, kung papaano mo gagamitin yung gym business para doon sa mga promotion mo. Kasi ang kalimitan kasi na reason bakit hindi na nag-i-improve yung gym business ng isang owner kasi nagiging kampante sila. Di ba? Sa, lagi ko sinasabi, huwag kayong magiging kampante. Kasi alam mo, kung, kung sa tingin mo, mayroon pang ilalakas yung gym business mo, huwag mong iasa dun sa thinking na, ah, kakalat naman yung ano eh, yung, yung balita na may gym dito. Mas mabuti yung ano eh, mas mabuti yung ikaw mismo yung gumagawa ng paraan para ma-disseminate yung information. Kasi kagaya na sabi ko sa inyo, lahat ng business is pagbebenta. Kahit na serbisyo yung, yung binibenta namin, yung gym business, nagbebenta pa rin kami. So binibenta namin yung idea, yung gym business, na maganda to para sa bawat individual na papasok sa gym. So kailangan ibenta mo yung sarili mo, ibenta mo yung gym business mo sa ibang tao. Remember, kahit anong ganda ng uh, business mo, kung hindi alam ng mga tao na nandiyan ka, wala ring silbi. Yung nagtanong sa akin si, si Ma'am Pia, may existing siyang gym. Uh, although hindi siya sa atin kumuha. So alam nyo naman tayo, hindi tayo madamot doon sa, sa mga information na yun, kahit na hindi kumuha sa atin. So, tinanong niya tayo na, Sir R P, ano pa yung pwede natin gawing uh, uh, promo sa gym? So, ito yung sinasabi ko ngayon, yung kay, kay Ma'am Pia, tsaka yung last video natin. Pag tinanong nyo ako, okay, magkano yung bench press? fourteen thousand. Magkano yung leg press? twenty-seven thousand. Magkano yung hip thrust with uh, seated dips? twenty-four thousand pesos. Presyo yun. Presyo yun. Yun yung presyo na makukuha nyo sa akin. Pero, more than that, hindi lang presyo ang dapat na magiging basehan ng bawat mamimili. Importanteng importante rito yung value. Kasi tinan mo to, Para ma-imagine nyo kung ano yung value na makukuha nyo sa Gym Depot, mag- mag-canvas kayo kay Extreme, mag-canvas kayo kay Ensayo, kay R V H, kay King Carlos, at iba-iba pang mga fabricator dito sa Pilipinas. So lahat yan sila magbibigay ng presyo. Ako, magbibigay ako ng presyo. Pero ano yung value? Yun yung importante eh. Ano yung value na makukuha mo? So yung value na yun, magkaiba kaysa sa presyo. So yung value na makukuha nyo sa Gym Depot is etong mga nakikita nyo sa video. So yung support namin sa mga kliyente namin, at maski nga hindi kliyente, kagaya ni Ma'am Pia, hindi naman sa akin kumuha ng gym equipment yan. Pero hindi tayo madamot sa pagbibigay ng uh, gym business tips. So dito sa Gym Depot, bukod sa mababa yung presyo namin, makakakuha kayo rito ng gym business tips. Kumbaga, inalala, inaalalayan namin kayo dahan-dahan para makapagsimula kayo ng sarili nyong gym business. At pag nakapagsimula na kayo ng sarili nyong gym business, inaalalayan namin kayo step by steps hanggang marating nyo yung goal nyo, yung success. So ito yung ano, ito yung wala sa, sa iba. So kumbaga, ito rin yung unique selling point ni Gym Depot. So dito sa Gym Depot, hindi kami madamot sa pagbibigay ng gym business tips. Kasi maaaring yung iba, hindi naman madamot, pero wala talaga silang experience sa pagpapatakbo ng gym business. Kasi tandaan nyo, hindi lahat ng fabricator may sariling gym business. So dito sa amin, yung sinishare namin sa inyo is, ito yung experience namin since two thousand eight hanggang ngayon. Hindi lang yung mga tama na, na nagawa namin ang itinuturo namin sa inyo. Pati yung mga pagkakamali na ginawa namin at naranasan namin, sinishare namin sa inyo para na sa ganun, hindi nyo na uh, dadanasin pa. Kaya uh, mas lalo na yung mga kapatid natin na O F W. May, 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 may nag-comment doon, eh, nalimutan ko yung pangalan sa YouTube. So sabi niya, Sir R P, salamat. Namulat niyo ako sa kung ano yung gusto kong gawin. Nagkaroon ako ng direksyon kung ano yung dapat kong gawin pag uwi ko ng Pilipinas or bago ako umuwi ng Pilipinas. Pero meron siyang ano, caveat, may, meron siyang pahabol eh. Sabi niya, ano, kaso Sir R P, ang mahal magpundar ng gym business. Actually, kung akong tatanungin nyo talaga, yung mahal kasi, ano yan eh, subjective yan eh. Pero, kung iisipin nyo, kaya nyo kasi magtabi dahan-dahan ng ano eh. Maraming paraan. Maraming paraan para makagawa ng uh, sarili mong gym business. Lalo na kung nasa abroad kayo, kasi sa totoo lang, alam naman natin yun na same amount of work sa Pilipinas at sa abroad, mas mahal yung bayad sa abroad, di ba?
Pero kung magagawa ng paraan na makapag-save ng money, kasi di ba, buwan-buwan, sigurado ako, nagpapadala kayo ng pera sa pamilya nyo. At yung buwan-buwan na yon, non-stop yun hanggang nasa abroad kayo. Kasi kayo yung bread and butter, kayo yung source ng income, di ba? Ang problema mo dyan, ang puhunan mo dyan, panahon at kabataan mo. Paano pag nawala na ng panahon? Paano pag nawala na ng kabataan? Sino na ngayon magpo-provide sa kanila? So, bakit hindi kapatid, ngayon pa lang, pagtiyagaan mo na? Kasi, kesa uuwi ka ng Pilipinas for good, tapos walang opportunity na mag-aantay sa'yo dito sa Pilipinas. At alam mo yun, kapatid, sigurado ako na kahit minsan nakapanood ka, nakabalita ka ng isang O F W na umuwi sa Pilipinas, walang pinundar, kawawa, at ang worst, inapi pa ng pamilya. So kapatid, wag mong, wag, wag mo nang antayin mangyari sa'yo yun. Bakit hindi mag-ipon, gawa ng paraan, kahit magsimula ka ng maliit na gym business. Alam mo kasi, yung iba, ang iniisip kagad nila ay parang Gym Republic style kagad na, wow, ang laki na kagad ng gym ko, warehouse na kagad yung gym ko, daan-daan libo na kagad kikitain ko. Huwag ka muna magsimula sa ganoon, kapatid, dahil hindi naman ako nagsimula sa ganoon. Nagsimula ako sa maliit na gym. Nagsimula ako sa thirty square meters na gym. Bakit hindi mo gayahin na magsimula ka rin doon? Kasi once na makita mo, once na malaman mo na kumikita yung gym business, mas lalo kang sisipagin ngayon na makapagtayo ng second branch mo at iba pa. Saka ngayon, darating yung pangarap mo na mak-, makapagtayo ng parang Gym Republic na business. Simulan mo sa maliit, kapatid. Police R P ng Gym Depot, maraming salamat po.